Hello guys! Welcome to my vlog. For today's vlog, pupunta naman ako sa ano, sa dalampasigan ng Bolitoc kasi nung mga nakaraang vlog ko doon sa Guinipang, sa Bangal, tapos na. Tapos ito yung sa amin. Black sand, white sand talaga dito. Ayan, andyan ako sa, diyan kami, yung dalampasigan na tinatambayan namin ng mga kabataan namin. Yan yung Manangan Beach. Diyan kami, ano, diyan kami, diyan nahubog yung aming pagkadalaga. <laughs> Shout out kila Lex, kay Buyit, kay Makmak, kay Anding, kay Eron, tapos si Noriel, si Bubit, si Michael, si Pambong, si Janjan, si Rex, si Marlan, si Dennis, sino pa ba? Si Joey, si Jose. Tapos sino pa ang mga pumupunta dyan na kasama namin, si Lex. Dito kami ay si Clevin, si Cleve. Diyan kami pagka yung ano, yung mga taong 1997, ganun 2000. Hindi pa uso yung mga cellphone. Ito lang yung ano, galaan namin, dagat. Dito lagi ang tambay. Puntahan ko nga itong ano, building na to. Hindi ko alam kung ano to kasi nakikita ko to dati yung mga uwi ko na ang 2014. Pumupunta ako dito. <laughs> Ay, resort talaga siya. Kaya lang parang ano na, parang abandonado na. Sayang naman, ang ganda-ganda pa naman, oh. Ang ganda-ganda pa naman niya na. Simentado tapos may mga grills. Yun nga lang, sira na yung ano, sira na yung mga bubong niya. Alam nyo guys, yung huling punta ko dito nung ano, parang pandemic ata yun, 2020. Kasama ko si Yana, yung aso kong ano, bininta ni nanay. Tapos dito kami, hindi to nakalutang. Ano to, hanggang, parang hanggang dyan lang yung ano, yung buhangin. Ngayon nakalutang to, oh. Na ano siya ng tubig.
2020, pagkapunta namin dito ng aso ko, itong resort na to dito, hindi pa to gawa, parang kugon at nipa lang siya, tsaka kawayan. Pero ngayon <laughs> guys, konkreto na. Ang ganda na. Dito yung may sapa pagkagaling doon sa amin. Pagkatag-ulan, nagkakaroon ng sapa to dito. Dito ay papunta dito sa dagat. Pero ngayon nagsasara na siya. Parang siguro epekto din ng climate change, no? Pero yun lang, ang ganda, oh. Ayan guys, nakiduyan muna ako dito. Shout out sa may-ari. <laughs> Sarap. Ayan guys, andito na ako sa Bolitoc. Yung brown na ano na bakod na yon, private beach. Hindi ko alam kung sino may-ari. Tapos itong lugar na nandito, alam ko to kila Mrs. Wolf. Yung dati pang ano, alam kong may, kilala kong may-ari kasi dito nakatira dati yung ano, classmate ko nung grade 3, si RD Samala. Yan, shout out sa'yo kung magkakilala pa tayo. Kung kilala mo pa ako. Dito yung ano nila, dito yung beach nila. Tapos, ayan, may bago na namang beach dito na hindi ko alam kung sino may-ari. Sorry, hindi ko ma-flex. Tapos malapit na ako sa ano, beach ng mga Murano. Iba na talaga ang panahon ngayon kasi may mga ganyan na dito sa tabing dagat. <laughs> May sorbetes na. Wala kasi akong dalang ano, pulos, kaya hindi ako makabili. Nakita ko yan doon paglabas ko kanina pero hindi ako nakabili kasi nga hindi ko dala yung wallet ko. Hindi ko naman alam na may mga nagbebenta ng ganyan dito sa dagat ngayon. Tapos itong lugar na to guys, itong dalampasigan na to. Dito yung kila ano, dalampasigan nila Chriselle, classmate ko ng high school. Asawa niya yung pinsan ko si Lexter, tapos ano si Marife. Tapos ano, Beltran family dito. Tapos si Jen na nasa Saudi ata ngayon. Shout out sa inyo. Dito yung dalampasigan nyo. Tapos sila Rogelio Mega, sila Kuya Lucero, ano pangalan, ano, palayo niya. Si Kuya Jimwell Lucero. Tapos dito ata din yung kila ano, ay hindi, kila ano, Ate Karen Baswell, tapos sila Ate Sonia Balilin, sila Joy, si Jacqueline, tapos si basta marami silang tiga rito. Teka lang, off ko muna kasi private beach yung andito.
Itong lugar na to, huhulaan ko na lang kung saang ano to, kung kaninong tapat to. Sa mga Valentino. Kay Charissa Valentino, shout out sa'yo. Tapos kila, baka andito din si ano, si Lourdes Nakar, baka magkapit bahay sila. Pagkatapos, ay wala ka lang, hindi mo talaga alam. Shout out na lang sa inyo basta ano, ayan yung mga bangka na yan. Shout out kung sino mga may-ari <laughs> kasi hindi ko na kayo kilala, pasensya na. May nabasa akong apelyido sa bangka, Sabana. May parang naalala akong ano, may naalala akong pangalan, Marites Rabana. Pero parang Sabangan naman yun. Ito, may duyan ulit. Kaya lang nahihiya akong ano, sumakay. <laughs> Ayan, shout out sa mga nakatira dito. May patay na aso. Ay, buhay pala. <laughs> Sorry. <laughs> Akala ko patay na siya. Buhay pala. <laughs> Ayan, shout out sa mga makakapanood na tiga rito sa lugar na to. Pasensya na po, hindi ko kayo kilala para mai-shout out ko kayo isa-isa. Basta isa lang masasabi ko. Ang ganda dito, ang ganda. Sobrang ganda. Andito na ako sa ano guys, pinaka pinakadulo. Alam nyo ba na ang tinatawag dito sa lugar na to ay terminal? Kasi nung unang panahon talaga, ano, nung siguro mga 5 years old pa ako, talagang may ano dito, mga punduhan ng barko. Naririnig nga namin pagka madaling araw yung mga tunog ng mga crane, ganon. Tapos ngayon, late 20s, ayan, nagkaroon ulit siya ng buhay at merong minahan dito sa amin. Tingnan nyo, may minahan pero ang ganda pa rin ng paligid, no? Itong bato dati dito, guys, sobrang taas nito. Sobrang taas nitong bato dati, itong ano, itong bangin na to, sobrang taas. Tapos itong din nandito, hindi to buhangin, mga ano to, yung parang bedrocks. Bedrocks, tapos malalim talaga yung dagat. Kaya lang siguro dahil sa ano, panahon, na ano dito yung mga buhangin. Tapos iba ng itsura niya. Ito na lang mga natira. Ayan. Mga signage, basahin natin yung signage, guys. Panatiling malinis ang ating dalampasigan, basurang dala sa pag-uwi ay isama. Ayan. Totoo naman, totoo naman talaga. Kasi ang ganda-ganda ng lugar tapos magkakaroon kunwari ng basura, hindi naman kaaya-aya. Kita niyo naman guys, maraming mga dahon-dahon na ano, halatang ginamit ng mga tao nung New Year. Mula doon, tapos yan, tapos ayun, meron pa sa dulo.
Ayun pa sa dulo. Nasira na yung guardhouse doon, no. May bangka talaga doon, no. Ibig sabihin, malalim talaga yung dagat dyan. Ayan, shout out sa ano, mga tiga rito na nakakapunta rito, nakakaalala. Tingnan ko nga. Oo nga, no. Tabi-tabi po. Ang ganda dito mag-beach, mag-overnight. Ano yun, guys, nag-enjoy kayo sa pagpasyal ko sa inyo dito sa ano, dalampasigan ng Bolitoc. Once again, shout out sa lahat ng taga rito sa Bolitoc. Hindi ko na kayo ulitin isa-isa kasi ano, ang dami nyo. Until next vlog. Bye bye.